Ang Pasko ay panahon ng pagmamahal at pasasalamat. Sa taong ito, tatlo ang bibigyan natin ng hashtag Gift of Alaga.
Baby, can you see the snow?
Ang susurpresahin natin ngayon ay ang napakalapit na kaibigan ko. At alam ko, dugot pawis yung binubuhos niya para lang maalagaan ang mga pasyente niya. You work so hard, kahit wala kang tulog, you always make sure that you always take care of your patients and you deserve this. And
Thank you.
ang susunod na susurpresahin natin ngayon ay ang nag-iisa kong coach dito sa gym, si Coach Leonard. Leonard, this is for you! Salamat sa lahat ng ginagawa mo. Deserve mo maging masaya ngayon. Ang susunod natin na susurpresahin ay si Ate Pingping, isang breadwinner. This is for you! Thank you!
Unsa-unsa man ni?
You always put your family first. Grabe yung sacrifice mo for your family. This, you deserve everything good.
Thank you.
Ang Pasko ay mas nagiging makulay kapag puno ng pagmamahal at alaga. Salamat, UNILAB, dahil sa tulong ninyo, nabibigyan pa kami lahat ng pagkakataong mas mapalawak pa ang pagbigay ng liwanag at alaga sa iba.
AlagangUnilab yan.